Rouelle Carino at iba pang The Clones, ganap ng contract artist ng T V J sa Eat Bulaga. Sa loob ng halos kalahating siglo, nanatiling haligi ng kulturang Pilipino ang programang Eat Bulaga, hindi lamang bilang isang noontime show kundi bilang isang institusyon na tumatakbo sa pagitan ng tradisyon, inobasyon, at pagbabago ng henerasyon. Sa likod ng mga tawa, saya, at mga segment na nagbigay buhay sa tanghali ng sambayanan, humubog ang programang ito ng mga bituin, nakilala ang libo-libong talento, at lumikha ng mga momentong hindi malilimutan sa kasaysayan ng telebisyon. Ngunit sa pag-usbong ng bagong panahon matapos ang paglipat ng T V J, sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon, sa bagong tahanan ng Eat Bulaga, kasabay ng pagbangon ng panibagong kabanata ng programa, may isang segment na hindi inaasahang magiging pundasyon ng bagong lineup ng mga talento, ang The Clones. Mula sa simpleng talent search na naglalayon lamang makahanap ng mga kahawig at kaboses ng mga kilalang mang-aawit, naging malaking hakbang ang The Clones upang makilala ang isang bagong hanay ng performers na kalaunan ay kinuha mismo ng T V J bilang official contract artists ng muling sumisiglang Eat Bulaga. At sa gitna ng hanay na ito, lumilitaw ang pangalan ni Rouelle Carino, hindi lamang bilang isang mahusay na ka-voice ni Matt Monro, kundi bilang simbolo ng bagong direksyong nais ipakita ng T V J sa kanilang programang patuloy na minamahal ng sambayanang Pilipino. Ito ang dokumentaryong maglalakbay sa likod ng entablado, mula sa pagbuo ng The Clones, sa pagsikat ng mga bagong talento, hanggang sa desisyong gawing opisyal na bahagi ng T V J artists ang mga natatanging performers ng segment. Isang pagtanaw sa kulturang pangtelebisyon, sa pamana ng T V J, at sa pag-angat ng mga bagong bituin gaya ni Rouelle Carino. Sa kasaysayan ng Eat Bulaga, hindi na bago ang paglikha ng mga segment na tumutuklas at humuhubog ng talento. Pero kakaiba ang konseptong dala ng The Clones, isang paligsahan kung saan hindi lamang boses ang hinahanap, kundi pati karakter, estilo, personalidad, at ang aura ng mga sikat na mang-aawit na ginagaya. Hindi lamang ito ordinaryong impersonation contest. Ito ay isang masusing performance-based competition na sinusukat ang kakayahan ng kalahok na mag-transform, hindi lang sa pisikal na anyo kundi pati sa emosyonal na interpretasyon ng isang personalidad. Sa paglipas ng mga linggo at buwan, mas lumawak ang saklaw, mas humigpit ang labanan, at mas dumami ang sumubok. Nagkaroon ng iba't ibang kategorya, female classics, male O P M, international icons, at iba pa. Ang bawat kalahok ay hindi lamang lumalaban para sa tropeyo, kundi para sa pagkakataong makilala bilang clone artist sa isang programang may pinakamalaking exposure sa bansa. Dito nagsimulang makilala ang mga pangalan na kalaunan ay magiging mahalagang bahagi ng bagong yugto ng Eat Bulaga, si Rouelle Carino at iba pang The Clones. Ang espesyal na talento na nagbigay ng kakaibang lalim at teknikalidad sa kompetisyon.
Habang lumalalim ang segment, lumalakas din ang suporta ng manonood. Nag-viral ang mga performances, nagkaroon ng mas matinding social media presence, at pumutok ang interes ng mga fans. Unang beses sa mahabang panahon na isang talent segment ulit ang naging sentro ng atensyon ng sambayanan, isang palatandaang may bagong sigla ang programa. Sa dami ng mahuhusay na sumali, madaling malunod ang sinuman sa dagat ng talento. Ngunit si Rouelle Cariño ay mabilis na umangat sa kompetisyon hindi dahil lamang sa husay, kundi dahil sa kakaibang timbre, emotional precision, at kontrol sa boses na bihira makita sa isang clone performer. Ang kanyang pagpasok sa The Clones ay hindi lamang paglahok. Ito ay pagdating ng isang artist na klaro na may lalim ng training, sensitibong pandinig sa vocal nuances, at malawak na musical influence. Sa bawat pag-awit niya, hindi lamang niya ginagaya ang personalidad, iniintindi niya ang pinanggagalingan ng bawat nota, bawat vibrato, at bawat phrasing. Ang kanyang interpretasyon ay hindi mechanical imitation, ito ay artistic recreation. Sa social media, dumarami ang discussion tungkol sa kanyang performances. Sa comment section, paulit-ulit na binabanggit ang kanyang pangalan. Sa mga viewer polls, madalas siyang nasa taas. At sa bawat linggong lumilipas, lalong lumilinaw na si Rouelle ay hindi lamang contestant, isa siyang rising star. Ngunit higit pa sa pagkapanalo o pag-viral ng videos, ang tunay na naging turning point ay ang pagkilala ng mismong mga taga-T V J. Nakita nila ang potensyal na mas malaki pa kaysa sa impersonation. Nakita nilang may bituin sa loob ng clone artist. At dito nagsimula ang puwersang magtutulak sa kanya tungo sa pagiging contract performer. Ang pagpapatuloy ng Eat Bulaga sa ilalim ng T V J ay hindi lamang simpleng paglipat ng programa sa bagong network. Ito ay isang cultural reset, isang muling pagtatatag, isang pagbalik sa original identity habang tinatanggap ang pagbabago ng panahon. Sa muling pagsilang ng programa, naging malinaw ang layunin ng T V J, bumuo ng panibagong roster ng mga artista, performers, at hosts na magbibigay ng enerhiya sa bagong henerasyon ng manunood. Habang nananatili ang iconic trio bilang sentro, kailangan nila ng mga bagong mukha, hindi lamang para sa continuity, kundi para sa mahabang panahon. At sa paghahanap nila ng mga talento na may authenticity, versatility, at kaya makipagsabayan sa live television environment, tumambad sa kanila ang yaman ng talento ng The Clones. Hindi ito ang unang pagkakataon na gumamit ang E B ng talents galing sa kanilang sariling segments. Ngunit ngayon, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang isang buong segment, buong hanay ng performers, ay gagawing bahagi ng bagong artist pool ng programa. At dito pumapasok ang susunod na yugto sa kwento ni Rouelle at ng iba pang The Clones. Hindi naging madali ang internal deliberation ng T V J at ng kanilang production team.
Ang tanong, sino sa mga The Clones ang may sustainable potential? Sino ang kayang mag-adapt sa iba't ibang segment? Sino ang may personality na tatatak sa noontime audience? Sino ang pwedeng maging future icons na magdadala ng Eat Bulaga sa susunod pang sampu, dalawampu, o tatlumpung taon? Matapos ang serye ng evaluations, rehearsals, at meetings, isang mahalagang desisyon ang nabuo: gagawin nilang contract artists ang piling The Clones performers. Hindi lamang winners. Hindi lamang finalists. Kundi ang mga artistang ipinakita ang pinakamalawak na performance horizon. Kasama rito ang mga champion ng iba't ibang categories, mga consistent high scorer, mga viral sensations, at notable standouts gaya ni Rouelle Carino, na itinuturing na isa sa pinaka-versatile sa buong batch. Ang pagpasok nila sa T V J Artists roster ay hindi lamang pagtanggap sa trabaho. Ito ay pagpasok sa pinakakilalang entertainment machine sa bansa. Isang system na may sariling culture, demands, pressure, at rewards. At higit sa lahat, isang oportunidad na hindi basta dumarating. Ang The Clones ay hindi lamang segment. Si Rouelle Carino ay hindi lamang contestant. At ang T V J ay hindi lamang trio ng mga haligi ng industriya. Sa pagsanib ng tatlong puwersang ito, segment, artista, at mga icon, nabuo ang isang bagong yugto ng Eat Bulaga na sumasalamin sa lakas ng talento ng Pilipino, sa kakayahan nitong magbago, at sa kapangyarihang lumikha ng mga bituin mula sa simpleng entablado. Ang The Clones artists ay madalas na nabibigyan ng opening numbers, musical fillers, comedy participation segments, production highlights, at special features sa mga anniversary at special episodes. Sa bawat episode, lalong lumalapit ang brand nila sa puso ng manonood. Sa pagdaan ng mga taon, maaalala ang The Clones era bilang panahong nagbigay daan sa bagong hanay ng mga performer na sumuporta, nagpasigla, at nagbigay ng bagong buhay sa programang minahal ng milyon-milyong Pilipino.